Good afternoon, everyone. Ayan. Sa mga putla ako, grabe. Pakaputla ng aking face. Naka-idlip ako kanon kasi pagkatapos ng aking short life, naka-idlip ako. Tapos nabitin ako bigla kasi time na pala, two thirty na pala. So yun. Bilis ng oras. Wala akong maisip na content ngayon, guys. Pero yun, dahil Monday ngayon, samahan niyo ako today kasi magsundo ako sa aking baby. Tapos, ang oily ng aking face. Sundo ako today. Tapos, bibili ako ng aking gamot sa diabetes. Diyos ko, day. Kamahal ng diabetes ko na gamot. sixty pieces, one thousand plus. Ingat, ingat sa mga matataas ang sugar dyan. Alam niyo na. Di maganda. Ano oras sa bat? two thirty-seven. Diyos ko, ang bilis ng oras. Ang aking powder. Ay, ang bilis ng oras. Touch tayo ng konti. Ginawa ko ng camera yung aking ano. Yan, samahan niyo ako, guys. Tara. Tara, tara, tara. Samahan niyo ko. Ang bilis ng oras. Ayan. Hulog kayo yung aking phone. Sana hindi mahulog. <laughs> Hulog. <laughs> Hulog siya. As in. Wait. Nahulog siya. Hindi pwedeng ano. Wala kasi akong ano dito eh. Pang. Ah, ayan. Ang aga-aga. Ayan. Traffic na naman. Dami ng mga sasakyan. Kayo ba guys, umiinom ba kayo ng mga gamot? Mga, anong, kung diabetic kayo, ano ang gamot na iniinom nyo sa, sa diabetes? Comment nga kayo dyan guys, kasi baka mamaya, ano, mas effective pala yung, yung iniinom yung gamot. Actually naman, yung aking sa diabetes ay hindi naman malala yung diabetes ko. Simula lang to nung nagkaroon ako ng bu-, nagbuntis ako guys, ng, nagkaroon, nagbuntis ako sa anak ko at yon, nagkaroon ako ng gestational diabetes. Ayun, hindi ko na siya na-control, kaya yon, nagkaroon na ako ng diabetes, tumaas yung sugar ko. So, diabetic na rin, pero hindi naman malala. Pero considered na rin na diabetic. Kailangan lang lag, anuhan, kailangan lang ng, ah, control sa pagkain, ayan. Tapos samahan ng gamot para hindi lumala.
Yun. Comment kayo dyan guys ha. Ipapakita ko din sa inyo yung kung ano yung binigay sa akin ng aking husband na gamot sa diabetes. Kasi baka magustuhan nyo. Kasi gusto ko siya eh. Ano, simula nung nagtitig ako ng gamot na to, yung metformin na linag, linigpin na to. Metformin plus Lenigpin. Ayan. Ano na siya. Uh, medyo bumaba na yung sugar ko. Kasi dapat ang sugar natin ay nasa one hundred ten or one twenty. Ay ako, mataas na yata one twenty. Alam ko dapat one hundred lang normal. Ayan, ako umabot ako ng one, dati umabot ako ng one forty. Grabe taas. Ay, two forty pala. two forty, grabe natakot ako kasi pag three hundred na over na yun. So yun, take na ako ng gamot na yun. Okay naman na siya ngayon. Pag, pag nagte-test ako ngayon, ano ba to? Bigla na-stop. Pag nagte-test ako ngayon, umaabot na lang siya ng one hundred fifteen every morning. Tapos yun, sinasamahan ko siya guys ng exercise at saka nag-intermediate fasting ako. So it, ibig sabihin, intermediate fasting ay kumakain ako ng, ng ano, ng six, stop ko ng kain six ng gabi. Tapos mag-aalmusal ako niyan, ano na, lunch na. Dapat everyday may fasting ka ng sixteen hours. Ayun. Pero effective siya sa akin, nabawasan ako ng timbang, kaya tinutuloy ko na siya. Kasi sanay na naman ako, pwede ko na, pwede kong kainin yung mga sweet. <laughs> Kasi matakaw ako sa sweet, as kaya yon. Pwede ko siyang kainin ngayon. Tapos yun, pwede akong mag, ano, mag, kumain ng kanin, pero konti lang. Pero guys, pag sanay ka na mag-intermediate fasting, ayan, parang okay na sa'yo yung ganong kain. Kasi nung una, grabe hirap ako, lagi ako, lagi akong gutom. So yung pag nakakaramdam lang ako ng gutom, nag-ano na lang ako, nagiinom na lang ako ng tubig. Pero yan, try nyo guys, yung sa mga nagbabalak mag-diet dyan. Actually, hindi pa naman ako payat, pero going na there. Kaya yun, going na doon sa pag ano. Ayan, samahan nyo ako guys mag ano, mag-diet. <laughs> Siyempre, nagkakaedad na tayo, di ba? Hindi na, kailangan na natin magbawas ng timbang kasi delikado na. Pag nagkakaedad ka na, marami na mga sakit-sakit na nararamdaman. Di ba? Pag diabetic ka, pwedeng tumaas yung presyo ng ano mo, ng high blood mo. Pwedeng tumaas yung ano mo, yung uh, sa kidney. Madami, madami. Kaya mag-iingat kayo guys. Ito na nga ako. Bagal na ito mga to. Naku, naunahan pa ako. Naabutan tuloy ako ng ano, stoplight. Ayan guys.
Ayan guys, dito na ako ngayon sa ano, sa A V A o Alabang, Ayala Alabang. Ayan. Maaga pa ako ngayon kaya hindi muna ako magmamadali. Kasi three thirty yung labas ng aking baby. Alas tres pa lang. So yun, dahan-dahan lang muna ako mag ano, <laughs> mag-drive. <laughs> Kasi minsan pag ano, pag, pag super, super late ako talagang paspas ako. <laughs> Kaya yun, dahil super early ako today. Kahit naantok pa ako, ayan. Ay, nakakaantok! <laughs> Okay. Kaya yun. Ito na ako guys, malapit na ako. Wala, three oh eight pa lang. Grabe, five minutes lang yung travel ko from the gate <laughs> of A V A. <laughs> five minutes, sabi ko babagalan ko. Ang aga pa, thirty minutes pa ako maghihintay dito. May gulay. Anong ginagawa ng red dito? Bakit nakastuck? Bakit nakastuck ka dyan sa gitna? Oy, ano ba yan? Sa gitna talaga. Pwede naman tumabi. Ayan, La Salle na to guys. This is La Salle. Ayan, now open for school year twenty twenty-four. Ayan, malapit na matapos. Tapos enrollment na naman. Diyos ko, ilang buwan na lang. Ang bilis, no? Ilang buwan na lang. End na naman ang kinder ng anak ko at ngayon ay ano. Ano na. Kinder ngayon ay De La Salle Zobel. Ngayon ay ano na. Dali. Ayan. De La Salle na. Dito na ako sa La Salle. Mag-antay ako ng thirty minutes kasi tama lang naman pala kasi pag umabot ako ng mga three twenty dito, Diyos ko, puno na to ng sasakyan. Matag wala lang akong parking sa loob. Hi! Kate! Kate! Alika na, alika na. Ito, alika na. Ay, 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 your bag, let's go. Big, big your bag, big your bag. <laughs> Let's go. Hello.
You pick me up.
<laughs> Ah, let's go, let's go. Who give you the bag? Who give you the bag?
Rian. Bye bye, Rian.
You have many bags na. You have many bags. Ayan, so hot. Summer na ba? Ayan, nasundo ko na kayo aking baby. How was your school today, Kate?
I I'm wait.
Wow, you have a new bag. You have many bag na. Huh? Did you say happy birthday to Rian? What is inside? What's inside? Again. Wow, nice. Ayan, let's go na. Ayan, nasundo ko na siya. Saktong three thirty-one siya ang lumabas. Ayan, bibili ko ng gamot and then, you want ice cream? You want ice cream?
Yeah. Yes.
Okay, say hi to them.
Hi.
Ayan. Ayan, suki na ako ng Mercury. Kahit may, kahit may gamot na akong binebenta. <laughs> Ay, kala ko tawag na ako. Suki card. Ay, hindi. After namin magbumili ng gamot, halika na, let's go. Bumili naman siya ng men chocolate. Ang kanyang favorite na men chocolate. Ayan, dito kami ngayon sa A T C, guys. A T C. Let me see your ano, men chocolate. <laughs> Yummy! Ano kaya pwede kong ibili na drinks ngayon? Ayan, parang sarap nito. Oh. Kaso ng chocolate, bawal sa akin. Kaya yun. Ayan, bili lang ako ng refresh, pang refresh kasi para nauhaw ako ngayon. So, bibili ako ng, look ha. Bili ako ng, Kate, here! Bili ako ng lemonade. You want fries? You want fries, miss? Ayan. Isang ano, uh, mega na sour and cream. Balikan ko, miss, ha? Bili lang ako ng ano, lemon. Ayan. Never ko pang na-try itong kangkong crispy. Mukhang masarap. Wait lang, ma. Bibili tayo ng John Lemon.
Mommy, I'm thirsty.
Have to wait.
I want to. I'm thirsty.
Can you please behave? Behave. Ah, uh, miss, isang lemon and ginger. Ah, uh, nine, yung ninety-nine. Maganda to sa mga inuubo-ubo. Yeah, waiting kami guys sa potato corner. Ayan. Ayan guys. Nakabili na ako ng gamot. Kaya sabi ko, ay, ay, matatapon yung aking ano, aking lemon. Sarap. Ayan, bawal sa akin yan pero nagagamot naman ako kaya. Ayan guys, oh. Ito oh, linag, linagliptin metformin. Alam mo magkano to? sixty, sixty pieces, one, one bottle. sixty pieces ay one seven forty. <gasps> one seven forty. Ganun siya kamahal. O your, ano mo? Ganun siya kamahal. At nababad trip pa ako ngayon guys. Kasi, kasalanan ko naman. Kasi, uh, not allowed yung mga, may sticker ka kasi sa La Salle nag-aral yung anak mo, may sticker ka. Pero not allowed na dadaan ka doon sa mga bahay-bahay ng, ng La Salle. Ay ng ano ng ng A V A. Dumaan ako kasi shortcut siya papunta dito sa Alabang Town Center. Yon, nakita ko ng ano guard nila at tinikitan ako ng ano five hundred pesos din yun. Grabe no. Mahal-mahal ang sticker sa kanila. Tapos may ticket pa. Tignan ko kung may ano ba to, may Ayan o, traffic sign. Kagaguhan. Ay, sorry, bad words guys. Wala naman, wala naman nakalagay na ano. Wala naman nakalagay na kung tutubo ba to o hindi. Kasi akala ko tutubo siya every, pag hindi mo agad binayaran yung five hundred pesos, akala ko tutubo yung ano mo. Tutubo ang, tutubo yung bayaran mo sa kanila. Hindi naman pala, five hundred pesos lang. Kaya yun, nakakainis. Kainis, sayang yung ano, five hundred pesos ko na yun, nakakaasar. Bad trip tuloy ako. I don't like fries. Thank you for watching guys. Ayan. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. Kung di ka pa subscriber ng aking channel, please do like and subscribe to my channel. See you again on next time.
Bye.
Oh, where are you?
I'm here.
<laughs> Harap ng ano.